Good morning, my angels! So papasok na po si Me Diary at ay, nakapayong tayo kasi mainit.
So my angel, nandito na po tayo sa bahay nila amo at tingnan nyo po, ganito ang madadatnan natin araw-araw dito sa trabaho. Ayan, bali my angel yung pinagkainan nila ng tanghalian hanggang doon sa gabihan. At pag uh, pasok ko sa umaga, ako naman ang maglilinis. So wala na kasing time sila amo na magligpit ng ganyan, kaya kumuha talaga sila ng helper at cook para hindi na nila kailangan.
So,
Pagdating ko talaga my angel, yan agad ang ginagawa ko.
gawin
Ang paghuhugas ng plato or kapag puno po yung machine, ina-unload natin at nilalagay natin sa mga cabinet. So kapag naman na walang laman yung machine, yan, lagay tayo ng lagay. Load tayo ng load ng mga plato, kutsara, pinggan, or kaldero, kaserola. Kasi hindi mo na kailangang hugasan yan, nilalagay lang natin yan.
sa machine.
So ayan my angel, kita nyo naman malinis na. Inom muna tayo ng tubig bago tayo pumunta sa grocery.
Hi, my angel, mamalengke muna tayo pagkatapos kong maghugas at magsalansan ng mga plato doon, ng mga pinagkainan nila kagabi at kinainan nila ng tanghalian. <laughs> Para na namang ano, nag, uh, rambulan na naman doon sa kusina pag uh, tuwing dadating ako. So, my angel, wala si amo doon at uh, tumawag siya sa akin nung nandun na ako sa bahay. Sabi niya sa akin na magluto lang daw ako ng soup at saka isang dish, pero meat daw yung gusto nilang kainin today. Angel, gusto kong uh, i-share sa inyo kung ano yung kamusta naman yung niluto nating isda kasi so diba my angel, uh, sa tagal ko, sa, hindi naman sobrang tagal, so kailan lang din naman ako nagtrabaho kay amo. So kahapon lang ako nagluto ng isda kasi uh, depende doon sa available kung ano yung nasa rep nila. So bumili sila ng isda at niluto ko kahapon ng sarsyado at uh, base o nakita ko sa rep, <laughs> ubos my angel yung ating sarsyado, yung niluto kong pininyahang manok. Kukonti na lang din ang natira dun sa rep. Siguro pang isang serve na lang yun sa isang tao. So nakakatuwa my angel kasi at least unang luto ng ating isda ay nagustuhan po nila.
So my angel, bali ito po yung sinasabi ng iba nating mga followers na nagko-comment na dapat uh, ginanito daw yung isda. So dapat hindi sinama yung ulo. Kasi talagang sa mga foreigner hindi po talaga nila sinasama ang ulo. Kaya lang tinatry kong sinama yung ulo at tingnan natin kung ano yung reaction nila. Kasi hindi po talaga ako marunong mag-fillet ng isda.
My angel.
So kung next time naman na sabihin sa akin ni amo na gawin mong fillet, di sasabihin ko na hindi ako marunong maggawa ng fillet. Bumili na lang sila talaga nung nakapilay na katulad nung pinakita ko po sa gumawa daw ako ng uh, soup ngayon na lentil, yung ades sa Tinatawag sa Arabic, Shorba Ades.
So sabi ni amo inyo.
So ganun po yung gagawin natin ngayon. Uh, uh, naaalala ko pa kasi yan, my angel. Yung Shorba Ades is lagi niyang pinapaluto sa akin nung amo kong Kuwaiti. At gusto rin ni amo ngayon na bumili daw ako ng meat. Eh, yung dalawang piraso lang ang lulutuin ko. So yan, my angel, nag, uh, ano na tayo sa cashier. And after nan, pauwi na po ako niyan, my angel. At dire-diretso na po ulit ng trabaho kasi meron po akong second job kila Emma. So hindi ko alam kung ako'y maglilinis doon or ako ay mamamlansya lamang. So yun, my angel, maraming salamat po sa inyong suporta kay Me Diary. Ako'y walang sawang nagpapasalamat po sa inyo, my angel, lalo na sa mga nagko-comment lagi, sa nag-share sa akin ng idea, at syempre lalo na sa mga nag-share ng mga videos ni Me Diary. Thank you so much, my angel. God bless you all, and panoorin nyo yung part two nitong video na to, yung mga lulutuin ko.